Ayan ho, oh. Oh. Musok, init. Oh. Oh, yan. Musok-usok pa. Ah, mga pro, panay microwave ang gawa natin ngayon. Ah, ito isang Whirlpool at isang ah, American Homes. Ito po, ayan. At ah, mayroon pa tayong isa ron, yung ah, G E. Ayan. At ito pong isa, itong Whirlpool ay nagawa na rin natin, saka yung isang ah, ah, G E. Ito po yung pinagpalitan niya. Ang tawag po dyan ay Magnetron. Ah, okay na po yan. At ah, ito pong isa, itong American Homes, ay galing pa po ito ng Dasma. Kay, galing kay Sir Major Dave. Ayan. At pakikita ko po sa inyo ito kung paano natin na uh, gagawin. Ang sira nga po nito, halos pare-parehas sila ay may power pero ayaw po siyang uminit. Ayan, at ito po yung laging pinapalitan dito kapag mga ganyan ang problema. Itong tinatawag natin na magnetron. Ayan po siya. Oh. Ayan. Oh. Ito pong ipapalit natin. Ayan, oh. Oh, at may number po yan. Ayan. Oh, makikita nyo yung four one zero A. Yan po ang uh, number nito. Ayan. At ito pong isa, ito uh, G E. Ito ay uh, ready for pick up na rin po ito. Ayan, G E. At ito naman po yung kanyang pinagpalitan. Oh. Kung mapapansin nyo, yung pyesa nila, halos uh, pare-parehas po yung type ng pyesa nila. Ayan. Ito. Ito yung isa para sa Whirlpool at uh, ito naman yung ikakabit natin para sa uh, dito sa ating uh, American Home. At uh, pakikita ko sa inyo kung paano. Sana naman eh matutunan nyo rin po, lalo na especially yung mga malalayo po, uh, sa malalayong lugar, nasa probinsya, para matulungan ko naman po kayo. Ayan. At uh, sundan nyo lang po kung paano ko ito uh, ikakabit para matutunan nyo rin po. Ayan, ito po. Ayan. Ito po, at uh, papalitan po natin ito. Ayan. Pakikita ko sa inyo. Ayan. Ito, may, bali, may screw po yan na maliit dito sa may pinakang ibabaw. Ayan. At bago po natin tanggalin yan, tanggal, unahin po natin itong sakit. Ayan. Ayan. Madali lang po tanggalin yan sakit na hatakin nyo lang pababa. Pero pagka medyo matigas, kung may flat screw kayo, sungkitin nyo lang. Ayan. Tapos, ah, yung pinakang holder po nito, ang screw po nito, dalawa magkabila. Ayan.
Kabilaan po yan. Uh, tandaan nyo lang kung paano siya, paano nyo siya tinanggal. Ganon din yung pagba, pagbalik po. Ganon din sa pagkabit ng socket. Kasi yung sa socket naman po, wala naman po yan na nakalagay na polarity. Yan. At hindi rin po naman kayo mahirapan magkabit niyan kasi pagka mali po yung pagsalpak nyo, hindi naman po siya papasok. Ayan. At ito po, may plastic po yan. Kung mapapansin nyo, itong tinatanggal ko na wire, may plastic po itong plastic. Importante po yan. Tanggalin nyo lang yan. Tapos, ibabalik po uli natin yan kasi yan po yung nag-hold para dito sa wire. Para hindi po siya uh, dumikit dito sa pinaka-magnetron kasi nag-iinit po yung magnetron na yan. Eh. Ayan, oh. Oh. Ito, mapapansin nyo, pare-pares na, parehas na parehas po itong ating ikakabit na ito. At sa pagsalpak po nito, makikita nyo may butas yan, may guide po yan. Para sundan nyo lang, pansinin nyo yung guide niyan para hindi po kayo mahirapang uh, isalpak. Yan, ganyan lang po. Tapos, pag naisalpak nyo na po yan, uh, pagka kinabit nyo na po yung screw, siguraduhin nyo pong mahigpit. Kasi pagka medyo maluwag po yung pagkakakabit nyo ng screw dyan, nagbabibrate po yan. Oo. Ang nangyayari po kapag ka maluwag yung screw nyo, uh, maingay siya. O kaya higpitan nyo lang po yung pagkabit nyo ng screw. Ayan. Tapos pagkatapos po niya na nakabit na, ibalik nyo yung socket. O. And then, uh, kailangan po pagkatapos nyo na, ang ginagawa ko po dyan pagkatapos maikabit yung socket niyan, uh, importante po, uh, i-check po natin yung pinakang fuse. Ayan o, kung mapapansin nyo, binalik ko po yung plastic. Ayan. Yan po yung nag-hold dun sa wire para hindi po dumikit yan sa pinakang uh, magnetron. Yan po yung socket, oh. Oh, didiin nyo lang yan. Oh, magki-clip na po kaagad yan. Oh. At uh, bago po nyo i-testing, siguraduhin mo nyo po, i-check nyo po itong fuse. Dalawa po ang fuse nito. Ito pong isang fuse niya nasa ibabaw ay fuse po para sa power. At itong isang puti na yan, yan tinuturo ko po na yan. Yan po ay fuse para dito po sa high voltage. Yan po yung fuse na supply para po dito sa magnetron. Kasi pag nasira po yung magnetron, magnetron na yan, kalimitan po yan, nasisira rin itong pinakang fuse. Sabay po yan lagi nasisira, fuse sa saka magnetron kapag ayaw po siyang uminit.
Ayan. At uh, pwede nyo pong, kung wala kayong tester, pwede nyo po yung kalasin. Makikita nyo kung busted na sa loob. Kamukha ho nito, hindi ko na kinalas kasi may tester naman tayo. At yan, pumapalo po, napansin nyo naman. Oh. Ibig sabihin po niyan ay uh, okay siya. May continuity, pumapalo po. Ayan. Pagka ganyan po, balik lang po natin uli. Ayan. Kalimitan po kasi talaga niyan, uh, sabayan, nasisira. Ito, ng itong ating ginagawa, nagkataon na okay pa rin po yung kanyang fuse, good pa rin. Madali lang naman po minsan, kung may tester kayo, matitrace nyo po yung ano, yung magnetron kung sira po yan. Sa tester lang po makikita nyo, pag po yung sa may socket po yan, pag tinester nyo, tapos pumalo sa ground, yan, malalaman, automatic sira po yan. Pag tinanggal nyo yung socket na yan, tapos nagtester po kayo at uh, nag-connect sa ground, sira po yun. Yan, at uh, testingin po natin ngayon kung uh, okay na po siya. Uh, saksak po natin at uh, basahan lang po yung ginag- tingnan po natin ito, babasain lang natin itong basahan na ito para hindi po siya kung sakali ay masunog at uh, para malaman natin kung mag-iinit po siya. Ayan. Tapos, uh, ito pong ating ginawa na ito ay uh, isang uh, analog lang po ito. Uh, unlike po ng iba, may mga digital po ito. Ayan. Ayan, mapapansin nyo, umilaw na siya. Yung pinakang tray sa loob, umikot na. Ayan. At intayin lang po natin. Uh, pipitik naman yan kapag ka tapos na. At uh, napakabilis naman po malaman yan. Yung iba po thirty seconds or isang minuto. Ito po kahit thirty seconds lang malalaman na natin kung mag-iinit yan. Ayan o, kung mapapansin nyo, oh, umuusok-usok na po kaagad siya. Oh. Eh, ibig sabihin po niyan, good na talaga siya. Okay na po siya. Oh, ang init na ng ating pinakang basahan. Oh. Ayan, mapapansin nyo. Umuusok-usok pa talaga siya. Oh. <laughs> Kung may mga ganyan po kayo na problema sa mga microwave nyo, ayaw uminit pero may power, pwede po kayo mag-comment o kaya mag-chat po kayo sa akin. Ayan, uh, dito lang po ako sa Zapote Las Piñas kung madadala nyo po. At uh, tutulungan ko po kayo, gagawin natin yan. Oh. Ito po yung pinagpalitan natin. Oh. Ayan, oh. Ito po. Ayan. At uh, para po dun sa iba na mga uh, mag-share, maraming maraming salamat po. Uh, pakishare naman po para marami tayong matulungan yung mga may problema ng ganito, lalo na po yung mga malalayo.